Sa mga tools eh. Sa mga tools.
Hmm. Anong tools?
Hindi nila sakop.
Mga tools na ano, mga socket wrench, ganyan.
Ah, yan na yan.
Eh, mga ang presyo nun, mga one thirty lang.
Oo.
Mura lang.
Mura lang.
Hmm.
Kaya, inaisip ko, puta, maulan ngayon ah. Payong na lang.
Hmm.
Sakto, dumaan ako, three twenty. Nagdagdag na lang akong twenty.
Ano yan? Payong?
Oh, three hundred.
three hundred.
three hundred ang voucher ko, yung free.
Ah.
Bili mo ng twenty.
Ngayon, eh gusto ko may payong, three twenty-two eh.
Ang twenty lang sa akin. Paano ako gamitin yan pag magbike ako?
Ikaw bahala.
<laughs> Yung ba? O namang benta.
Yung bag?
Yung, ah, pakita mo ulit.
Isang libo nga yun eh.
eight hundred lang binenta mo kanina.
eight hundred pagkabili ko, kako.
Ay, wala yun.
Siyempre tutubo, dalawang daan.
Gamit mo na eh. Gina, ginamit.
Oh, dinala, nagamit na, dinala dito eh.
Giganon-ganon mo pa eh. Sinisira mo na, tinadyakan mo na eh.
<laughs> Dinemo-demo pa eh.
<laughs> Hindi mo, hindi mo pa.
Na.
Tala, sa, sa tawag nun.
Sales talk tawag doon, sales talk.
Pero sabi ko, wag mong sipa-sipain kung ibigay mo sa akin.
Sales talk tawag doon. Bibilin mo ba? Yun ang tanong.
Kinausap nga kita kanina eh.
Kung hindi mo bib- kung bibilin mo, tahiin ko.
Yung, yung may, parang dalawa, dalawa.
Tayin. <laughs>
<laughs> Ito, pati yung ano, yung, yung video ko speaker na may mic.
Tatayin. <laughs> Ah. Ah.
Nauso na din doon. Parang gano'n, yung bisikleta rin. <laughs>
<laughs> Ah, na, nakabili ko.
Kami dalawa sa ito.
Ah.
Patawaran na. Oo, oh, ganun.
<laughs> Ah, yung bike na.
Ganun din yun.
Natripan ko yung bike. Ah, ang ganda pa eh. May sounds, sound sounds.
May, may, meron din siyang ano, yung, yung lagayan mo ng tumbler, ano, speaker.
Speaker. Ah, speaker.
Kasi yun naman, yung motor, yung kanyang back box, <laughs> yun yung speaker niya.
<laughs> Ah, ah.
<laughs> Ay, anak ng take water.
Ah,
Sabi ko eh,
Ay, yung sa speaker.
babayaran ko na.
talagang gagawin, mm, yung ba sa motor, yung pinaka ano niya, ito, mm,
Sakto may pera ko, four, four thousand. Eh, dalawang libo, benta sa akin.
Yung dalawang libo mo, maganda na yun. Di ba, ang benta niya, dalawang libo?
Hmm.
Doon sa ano, maganda na yun. Sa Divisoria, sa Y one six eight.
Kinabukasan, pag uwi ko, kabili ako. May ano, left display naman doon. Magaganda.
tinan tinanong nga ako ni ano, ni, ni, ni Telma.
Ah.
Boss, bibili pa ba siya? Ano, hindi na. Makabili ng bago.
Ah, nag, ano sa?
Mm. Oo.
Nang,
Bike. Nakabili na ko eh.
Eh, para makulit na eh. May inom, may inom din yun. Wala man ako sir.
ah, bibili ka dapat ng bike.
Hmm.
Hmm, doon din, doon sa tindahan.
Eh, sabi niya, wala na akong service.
Mm, umuulan pa.
Astig nga to. Oh.
Yan ah.
Oh. Ngayon, wala kang pipindutin dito.
fifty lang yan eh.
Hilahin mo lang to.
Res, to, one fifty lang yan.
Hilahin mo lang.
Wala siyang spring.
Wala siyang, wala kang pipindutin dito sa keypad.
Ah.
Ay, keypad. And then,
<laughs> Giban na.
ayan, tutulak mo lang siya.
Ano, cellphone?
Ayun, hilahin mo lang din siya.
Ah, ayos ah.
Sa halagang three hundred lang, mapapasa ito.
Yes, stock na.
<laughs> Ay na, parang, parang nagtitinda na lang ah.
<laughs> Saan ang yung luma mo? Luma mo, hana, hinanap ko.
Sa halagang three hundred lang, mapapasa ito.
Yung, yung luma mong payong.
Wala nga akong lumang payong eh. Kaya nga ito yung dinampot ko kanina eh. Nung sinabi niyang may voucher ako eh. Ngayon, kung may three hundred ka, mapapasayo na to.
<laughs>
<laughs>
Yan yung pwede mag ganon-ganon.
Oo, oh, liyad-liyad din yung ano niya.
Magsakay ka ng bike.
Sa sakay ka.
Ah.
Kahit mag mas lakas yung hangin, wala din.
Ah, parachute. Para parachute ako niyan.
Yung, yung, yung mo lang sa mo, <laughs> yung payo
Wala, puta.
<laughs>
mo, nasa likod.
Liyad-liyad pa rin to kahit malakas hangin. Puta.
Walang spring eh.
I, ipayong ko sa ano, cellphone holder.
Kakaibang payong na yun, yung gano'n, yung kahit iharap mo sa hangin, yung hindi siya maliyad.
Oo. Oo, parang iba,
Puta na, bakal na yung ano nun.
Baka ikaw yung mag maano eh.
Naniniwala ako sa, yun, maniniwala ako sa nabili ko sa, hanggang ngayon buhay pa. Kaso nasa ibang bansa.
Alin?
Pinadala ko doon sa ex ko. Yun, nabili ko. five fifty. Ganyan din ito, pero talaga yon, ang bakal niya zinc.
Payong.
Makikita mo talaga yung quality. Kahit sabihin mong iharap mo sa industrial fan, wala. Kumukontra siya, ikaw ang tatangayin. Hindi yung liliyad yung payong.
Kaya yung
Pwede naman to iharap.
<laughs> Kaso nga lang.
Basta nakaganyan ka.
<laughs>
Oh, nakaharap ka naman ah.
Ayun, hindi, hindi ubra yun. Ikaw ang tatangayin ha. Sabi ko, buhay pa hanggang ngayon eh. Walang taon na yun ha. Buhay pa rin nasa kanya daw.
Yung mga payong talaga, yung mga payong nung sinauna, yun ang magaganda.
Ginagamit niya daw sa snow. Yung winter, pag winter. Hmm. Ah, oo, yun talaga.
May payong nga kami dati eh.
May ulam ka saan? Ulam?
Pagtapos, pagtapos ng graduation na.